Hello mga kalindahaw! Ngayon naman magluto tayo ng baked zucchini. So ngayon guys, lagyan muna natin siyang oil. I-brush-brush lang yung mga oil guys. Pagkatapos hinalo ko lang yung asin, garlic powder, so garlic powder, asin, ano pa, onion powder, at saka yung herbs guys. Herbs nga ano na, yung mix na natanan. So, gilagay ko lang siya dito. Kaya yun guys, pagkatapos gipainit na natin ng oven ng 375. Yun na guys ang ating gi-bake nga zucchini. Masarap siya kahit ganito lang guys. Hindi pala ano, hindi siya crispy. Nakagawa na ako dati nga crispy siya. Kaya lang, yung dati pala, lagyan pala siya ng breadcrumbs. Pagkatapos, ano pa sa tubig. Ano pala to guys, nagkamali ako kasi matagal lang hindi ako nakagawa ng nakaluto ng ganito. Kaya nakalimutan ko na yung proseso. Dapat pala pag-slice nito guys, ihumol pa siya sa tubig, lagyan pa siya ng ano, pagkatapos ay matrabaho. Kaya ang ginawa ko shortcut, pero okay lang din guys, masarap siya. Masarap siya na ano, kahit ganito parang lata, nalata siya, pero masarap siya guys. Okay guys, thank you for watching and bye-bye.